Naiinis ako. Naiinis ako ngayon kasi walang signal. Hindi ako makapanood ng favorite kong pinanonood sa YouTube. Yun lang ang libangan ko, talagang nalibang ako. Yun ang pang anti-stress ko. Di ako nai-stress kapag napanood ko. Kaya lang, kanina pa walang signal. Bakit kaya? Kailan magkaroon? Meron naman akong load. Kahapon pa ako nag-load. Kainis, sana magkana. Magbalik na yung signal ng makapanood na ako ng favorite ko sa YouTube.